Alright mga boss, uh, konting tip lang ano sa ating mga motor ano mga boss, about dito sa ating Alpha one two five ano, mga issue na dapat natin malaman mga boss. So ito mga boss, ang naging issue nito, itong ating Alpha ay itong R P M niya, nung tinisting ko tong biritin natin ano, hanggang six lang mga boss. Hindi na ano na siya, namamatay na siya. So hindi natin maisagad. So humina ano. Ngayon nung bukod pa doon at mahirap na siyang paandarin, hard starting na siya. So yung ating push button, malakas naman ang ating battery, halos hindi natin mapaandar mga boss. So ito nga mga boss, uh, issue ng ating mga motor na Alpha. Uh, kung mayroon kang Alpha, itesting mo, itesting mo na ngayon. Uh, paandarin mo, uh, biritin mo kung hanggang saan pumalo tong ating R P M, no? Pag hindi natin naisagad yan mga boss, so ibig sabihin yan, okay yun. Okay pa yung okay yan, okay, okay na okay. So pag oras naman nangyari sa inyo mga boss, ano, uh, ganun na nangyari, hindi natin maisagad. So anong, anong paghihinalaan mo? Ibig sabihin, siguro masasabi mong mahina ng ating C D I, mahina ng ating stator. So hindi ganun mga boss. So ito nga, kasi nangyari ito sa motor ko mga boss. Kagaya sinabi ko kanina, hindi na, hindi ko maisagad yung R P M niya. Hanggang six lang namamatay. So ayan mga boss, hanggang sa hindi na siya napaandar ano. Ang ginawa ko lang dito mga boss, uh, una, at nilinis natin yung karburador. Ayan. Ito yung karburador niya mga boss. Ayan. Ito yung karburador niya. Ito mga boss, dahil converted ng one five five to, no? Ang ating karburador ay pang one five five na rin. So ayan. So nilinis natin to mga boss. Una natin lininis to. So chinik natin yung spark plug, may kuryente namin. Ito, ito yung talagang naging cause ng kanyang pagkakaroon ng paghina ng ating motor ano. So ibig sabihin mga boss, ah, talagang sadya napakarumi niya. So talagang maduming madumi, no? Ah, at dahil dito sa ating air cleaner, no? Ah, uh, siyempre magkarugtong yan mga boss. Ang ating air cleaner kasi dahil ano, natanggal yung kanyang foam. So hindi natin napansin ano. Ah, uh, humigop na siya ng dumi, napunta sa ating karburador. So ibig sabihin nabarahan yung mga butas ng ating dinadalaw yan ng ating gasolina papuntang ating makina. So ito yung ganito mga boss ang naging cause nito. Ang hinala ko talaga C D I. Sabi ko nga wag naman sana C D I, pero unang-una kong ginawa mga boss, ito muna, carburador. So ayan na nga mga boss, at uh, nagawa na natin ano. Hindi ko na ipakita sa inyo sa inyo sa inyo kung paano ko nilinis. Uh, common naman ang ating paglilinis ng ating carburador ano. So ito mga boss ay ititesting natin. Ayan, ititesting natin, papandarin natin. So kung may sasagad ba natin yung ating R P M ano. Ayan. So talagang dati mga boss, uh, ano to, uh, hard starting to. Talaga napakahirap sipain, napakahirap pandarin. So nagdumating sa time na hindi na talaga siya umandar. Ibig sabihin, talagang yung ating carburador ay napuno na ng dumi. So ngayon ititesting natin mga boss. Ayan, itong ating R P M kung hanggang saan siya pumapalo. So ayan mga boss, uh, dati-dati talaga hindi natin mapandar ng madali yan dito sa ating push button itong ating motor ano. So dahil nga nilinis natin muna ng carburador. So ayan, titesting natin tong R P M mga boss. Ayan mga boss, so nakita nyo naman kung hanggang saan pumalo yung ating R P M. So ibig sabihin, uh, lumakas yung ating ano ng ating gasolina papuntang ating makina. Dahil nalinis yung ating karburador, so walang sabit yung ating gasolina para magbigay siya ng gasolina dito sa ating spark plug. Hindi kagaya dati. So ito mga boss, uh, kakabitan ko na lang to ng foam. So ito yung ating kakabit na foam mga boss. Ito. Uh, ito yung pang one five five to. Inano ko kasi ito ng pang one five five na. Ayan, tinanggal ko yung original ng stock ng Alpha. So ito yung ginagamit ko na ngayon. Ayan. So kakabitan na lang natin yan mga boss. Ito.
So ayan mga boss, uh, dako tayo dito, no? Kung ito ay mangyari sa inyo, uh, tip lang, ano? Ayan. Kung mangyari sa inyo yan, na hindi na natin humingi na yung ating R P M, huwag muna tayong magpalit ng C D I or stator. Unang-una natin gagawin mga boss, linisan muna natin ang ating carburador. Dahil doon pala nagko-cause yung paghihina ng ating motor sa ating carburador dahil barado. Dahil sa sobrang napakadumi mga boss. So ayan mga boss, kung bago ka pa lang sa aking channel, KuyaKilat T V, uh, subscribe at pindutin mo rin ang ating notification bell para lagi kang update sa ating mga ginagawang tutorial about dito sa ating mga motor mga boss. So ayan mga boss, uh, sana ay nakapagbigay ako ng konting tip sa inyo sa ating may mga motor kagaya ng Alpha. Alright, maraming maraming salamat. Thank you, thank you. God bless.